Good morning, good morning mga langga. Ito naman kami ni Langga Patu, Langga Unyot, Langga Jore, kag Langga Rami. Ang pang isang pot isa na araw, eleven days ngayon ang trabaho namin sa malaking bangka mga langga. eleven days ngayon. Ayan si Jore. Sa malaking bangka. Ito. Pang temporary lang muna ito dahil wala pa kami pangbili ng epoxy. Yun. Lagay lang muna namin yung mga gusok para pagdating ng epoxy, i-fix kaagad, i-fix kaagad mga langga. Pang eleven days ngayon ang trabaho namin. Mamaya, dito tapos na itong side na to. Bukas dyan naman. O yun, ang trabaho namin.
Hmm. Ano? Times star mga inyo. Aray mga langga oh, ang pinakatanda mag-obra ng bangka. Oh. Siya na tumira kasi hindi ko marunong eh.
Baybayan nyo ang video mga langga dahil para alam nyo kung paano gumawa ng malaking bangka.
Oh. Tingnan nyo.
Hanggang matapos ito, i-upload natin sa ating Facebook at saka YouTube, Langga T V.
Tingnan yung butas.
Sa YouTube, paki-subscribe mga langga sa YouTube channel, Langga T V.
Kaya na <laughs> tingnan din ako. Tingnan yung butas, yung butas yung pinakamahirap. Yung nasa ilalim na. Parang kumukuha ka ng ginto. <laughs>
Mga langga, ito pa lang ang naka-epoxy, yung may mga brace na. Ito, hindi pa. Hindi pa yan. Yan, hindi pa yan nakapix. Ito, nakapix na ito. Ito hindi pa dahil wala pa kaming epoxy. Ito, nakapix na rin. Yan, may mga brace to. Walang mga brace, hindi pa nakapix. Yan. Ito, may mga brace na oh. Tsaka may mga bolt na siya. Ito, wala pa. Ito, lagyan pa ito, lagyan pa ito. Lagyan pa yan.
Ayan, naka-fix na yan. May epoxy na yan at saka bolt galvanized five eight. Ito, hindi pa, hindi pa. Yan, naka-fix na yan. Yung iba, hindi pa. Ganyan, hindi pa yan. Dahil kulang sa epoxy, wala pa kami pangbili ng epoxy mga langga. <clears throat> Yan, hindi pa yan naka-fix. Ito, naka-fix na to eh, kasi may ano na. May brace na siya. At saka may bolt. Ito, kulang pa lang yung isa. Oh. Kulang isa to. Yun. Kulang isa. Nan. Yan. Yan, nakapix na yan. Ito, hindi pa. Yun. Tsaka dito muna kami. Dito muna kami magtrabaho. Yan, si Jory. Ayan si Jory. Naghihintay lang pag may chinsuin. Yan, yan, yan. Hey, yeah. Jor, hawakan mo, Jor. Eh, guhitan mo. Na, okay na, Jor. Sige, guhiti. O, guhiti. Sige, Jor. Taas. Okay. Hmm. Oh, punya rama. Hmm. Yung kamay mo ram. Abi, may pakulitan dito, no? Ah, awana mo na. Ang kamay mo, Ram. Ang kamay mo.
Mga igang na, mga igang.
Ilagay sa
Siguro.
siguro kamay mo.
Bawal bigla.
Oh. Ito. Ito. Nandyan si Son Onyot, ang aking assistant. Ayan naman ulit si Jory, ang taga Chinso. Yun, si Ado Pato, taga Sapio. Ito naman ang taga linya, si Rami. Kaming lahat ay mga masipag. Nga to, <laughs> masipag. Yun, ito na kami sa ano, may buklog na. Yan, may tasok na. Ulihan ng bangka. Marami pang mga brace ito dito, may mga brace pa yan. Na malalaki, nakahoy. Yan. Okay, tapos na ang pang isang pot isa, ang eleven days na trabaho sa malaking bangka. Dahil time is four thirty P M Okay na mga langga, himos na, ligpit na yung mga gamit natin. Pahinga na tayo. Yun lang, dito na, tapos na kabila. Ayan, bukas naman ang amin gagawin dyan. Ito lang muna, marami pa ito, may mga brace pa dyan. Mga malalaking kahoy. Yan.
Yon, ito na ang sa labas niya pag tiningnan mo. Ayan. Yan ang nagawa namin sa pang eleven days na trabaho. Ito ang mga patasok. Ang laki nito is uh, four inches by six inches. Ito, lagyan pa ito ng brace dito. Lagyan ng brace. Lagyan ng bolt. Magkabilaan ang brace. Yan. Ayan, sa propeller. Yun. Ito, lagyan mo ng mga brace yan. Hindi pa tapos yan, ganyan. Ito, mayroon na. Mayroon na ang bolt. Apat na bolt, five eight. At saka may brace na. Yung iba wala pa. Wala pa yung iba. Yan, ito, mayroon na rin. Kulang pa ng isa ng bolt. Yan.